Iginiit ng Department of Agriculture ang kahalagahan ng bawat butil ng bigas sabay sa pagdiriwang ng National Rice Awareness Month. Nagbabalik si Vel Custodio sa detalye.
Be responsible. Yan ang isinusulong ng Department of Agriculture kasunod ng pagdiriwang ng National Rice Awareness Month. Ipinapaalala nito ang kahalagahan ng bawat butil ng bigas sa ating buhay at kultura. Sa kampanyang Be Responsible ay nagbibigay paalala na maging mas sensitibo sa pagkonsumo ng bigas, irespeto ang pagod ng ating mga magsasaka at suportahan ang lokal na produksyon. Kasama rito ang abakada ng responsableng pagkain ng bigas. A. Para sa paghalo ng adlay, mais at saba sa pagkain. Ba. Na nangangahulugang pagkain ng mas masustansyang brown rice. K. Na nangangahulugang huwag magsayang ng kanin. At Da. Na dapat piliin ang bigas na gawa ng Pilipinas. Iba't ibang aktibidad ang ginanap sa mga rehiyon mula sa sama-samang tanghalian gamit ang local varieties ng bigas hanggang sa mga rice planting activities, cooking demos at paglulunsad ng mga programa para tulungan ang mga magsasaka. Bukod sa local activities, bumibida na rin ang ating bigas worldwide. Sa katunayan, nasungkit ang rice variety ng N S I C R C two one eight o mas kilalang Dinorado rice variety ng Pilipinas ang ikalawang pwesto sa World Best Rice Award sa Cambodia. Isinumite ng Philippine Rice Industry Stakeholders Movement o PRISM ang rice entry na dinevelop ng Philippine Rice Research Institute.
Nakakatuwa po na uh, sa ganitong paraan din na yung ating uh, Philippine rice ang kanilang tawag doon eh, yung entry ng Philippines na bigas at saka ka, uh, naging niluto yun ng mga judges in a double blind uh, system ay nakapanalo po.
Dinaig ng kalidad ng Dinorado Rice ang halos tatlumpung rice entries mula sa iba't ibang bansa. Patunay lamang ito na nananatiling world-class ang bigas ng Pilipinas na mula sa ani ng ating mga lokal na magsasaka. Kaya ngayong National Rice Awareness Month, dapat pangalagaan ang bawat butil at pataasin ang suporta para sa lokal na agrikultura. Vel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.